Nakalabas din!
Fish pond?
Na ano na, kasi nag-email sa akin na nababa ka na. Kaya sabi ko, nasaan ka?
Sabi niya?
Nag-email sa akin na mababa ka na eh. Nakabayad na.
Oh, sukli mo. May sukli ka pa.
Hanap tayo dito, foreigner.
<laughs> Ay, pang ano pala dito, pang may magjowa-jowa, be?
<laughs> Dito lang, wala tayo dun. Ay, ako lang pala.
Flower pala yun.
Yung,
Akala ko orange.
Flower.
Dito guys, titiktok-tiktok muna tayo. Kaya ang ganda ng view, ang gandang tignan. Napaka-peaceful talaga.
Ulan ngani.
So, ayun lang guys. Random videos lang po. I-save ko lang yung mga gustong-gusto kong i-save. Kasi sa YouTube ko ay wala kayong pake. <laughs> Eme. <laughs> Ayun lang. Hope you like the video. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayun, tumataas nang tumataas ang ating subscribers. Hindi naman tayo active pero dumadami kayo. Uy, grabe kayo magpakilig. Ayun lang. In update sa life ko ngayon, masaya ako. Single, single life, masaya lang. Walang ibang iniisip kundi ang sarili. Minsan, tatanga-tanga, pero yeah, it's part of a life. <laughs> Ayun lang. Bye! Don't forget to subscribe and share. Mwah.